Dulo. Pre, kagaya kanina.
Oh.
Unahin mo sa unahan.
Yan.
Yan. Oh, bagungon. Lagyan na po. May tubig.
Bango. Galing pang Palawan. Aksidente lang na nakita yan.
Yan.
Masarap ito mga karabas. Authenticate na uh, luto lang na ano. Palabasin natin yung lasa niya. Huwag natin lagyan ng kung ano-ano. Condiments kundi luya lang. Yan sabi ni Ungpa eh.
Kaya sama ka kayo na. Para sama-sama tayo kung mag-ano.
Ah! Ako natanggal na.
Ayan.
At tatanggalin mo si Shell?
Oo.
<laughs> Bubunutin pala sa Shell. Ikaw tagatanggal, pre.
Bubunutin?
Oo.
Ikaw tagatanggal.
Sige, sige. Bunutin natin.
Hmm.
Huwag na pre. Mas masarap yung ganyan.
Ha?
Parang style, oh, parang style sa bagungon talaga.
Yan lang? Oh, sige. Ano tubig ko?
Bagay tinanggal mo yan.
Hugasan mo mabuti mamaya.
Yan, suka.
Para?
Ang tanggal ng ano, dulas.
Hmm.
Pantanggal ng lasa.
Hindi yan tanggal lasa eh. So, pagkakilaw nga tayo, di ba?
Hindi ah.
Madali pa tanggalin, Pong. Hmm.
Tanggalin na lang natin pala.
Pong, ikaw tagatanggal, Pong.
Ha?
Tagatanggal ka. Sige, tagabiyak.
Sige.
Hmm.
Papalagayan isa tayo. Meron tubig ko yun, oh.
Ha?
Diyan, tanggalin ko na. Ito.
Ito, oh.
Ito ba dami, no?
Sige.
Walang ganyan sa old. Ikaw naman, oh.
Yan.
Yan.
Dapat wag na sukaan. Hindi, hindi na sukaan yan eh.
Hindi ah, panghugas lang. Dulas yan oh.
Buh. Nakakadulas.
Yan, tanggalin mo yung pong.
Oh, tanggalin, tanggalin mo na yung suka. Huwag sukaan. Hindi man niya kikilawin eh.
Yan, okay na yan. Patay na pong.
Hmm.
Tanggalin mo yung ano pong.
Yan.
Yun.
Madali siya ano yun, no? Hindi tulad ng bangungon na mahirap.
Nakadula?
Ha?
Ha? Ah, duklit pala.
Merong ano siya.
Yung tanggalin daw sa ba, ano, sa bahay.
Para masarap.
Laki no. Puti pati, walang puti.
Oo, walang.
Tanggalin mo ito pong oh.
Yung sa bangongo, kulay green eh.
Oh, kulay green ang laman eh.
Yung sa bangongo, kulay green.
Pait yun.
Mapait-pait.
Ito kulay puti eh.
Yan, puti yan eh. Gawa kami lot niya. Si Harabas nga, napawaw eh. Wow!
Yan o. Tanggalin po oh. Yun.
Hmm. Ito.
Yan.
Yan. Ano, ano yun, pre?
Ha?
Ito ka?
Tuka.
Hmm?
May ganito noon eh. Sa ano namin to eh. Sa panahon ng lumang bato, may mga ganito na rin dati eh.
Style ano lang yan eh. Bagungon.
Ang laki talaga yun. Yeah, tubig.
Sarap to.
Batin mo.
Mga karabas, yung isda natin, linisan natin. Tayo magluto niya. Prito natin, tapos lagyan natin ng sauce. Oh, sarap. Ano po?
Oo. Kahirapan po ah.
Di man. Lambot-lambot lang oh. Eh, tik may teknik yan, may teknik.
Baliktad lang ito, no?
Hindi mo mapakuha sa, ka makuha sa kanan, kaliwa. Pwede mo makuha ng pasulong, paatras. Gandang laman niya mga karabas. Talagang ano, sobrang taba. Hmm? Hmm? Ang Palawan, extreme talaga eh. Pag yung yung ano sa kanila, yung tamilok, sobrang laki rin, gaganda. Pag yung dito kaliliit na mga wala gid ah. Pag ano rin, pag bagungon rin sa kanila, quality rin talaga rin ah.
Yung buno.
Iba talaga pag sa Palawan.
Ayun mga karabas. Ah, uh, iwan na tayo ng ingredients natin doon sa ating, ano nga ang pangalan?
Banag.
Ha?
Banag.
Oh, banag?
Hmm.
Banag? Oh, banag na shell.
Bagongon Palawan.
Mm. Bagungon Palawan. Karating dito sa atin.
Hmm.
On. Yan pala mga karabas, uh, advance Happy Valentine.
Uh, aga ng bati ah.
Oo, oh, nauna na.
Anong recipe mo ngayon today?
Ano to? Igigisa natin sa luya.
Hmm. Luya saka ano? Kamatis.
Uh, kamatis. Uh, tsaka tanlad.
Yun.
Okay, kuha tayo ng tanlad kaya. Gisa na tayo ng ating luya. Oh, basta sirit ah. Sirit ah.
Malayo po boy. Malayo po yung pre. Labas eh.
Outdoor cooking tayo. Sarap dito guys ng ano. Talagang bukid-bukid feels talaga do.
Hmm.
Puro manok at aso lang maririnig mo dito.
Alaga-alaga pong. Boy.
Wala kang maririnig na sasakyan.
Boy, alaga.
Kasi hindi to sa highway guys. Layo.
Ito.
Oh.
Yan o, susunod pa pre.
Sirit na rin sa wakas.
Sirkiritin natin yan.
Tagal pa rin sa'yo niya. Hindi pa gabaga eh.
Meron na.
Ano na?
Ang ikot kanina dito hangin ay.
Tama lang yan.
May tumalak tiga nga na yan.
Okay. Bawang. Tikman natin yung bagong shell na nakuha natin na yan.
Yung ano, yung, yung portable.
Nabili.
Magkano magkano bili sa Shopee?
Napulot sa kanabili.
Hmm. Sibuyas. Dami natin sibuyas para
Ganda sa gitsit ah. Saan ko yan?
may naapoy eh.
Pinahit ko ng makina.
Eh, oh, mas gitsit na yan.
Eh, dagdagan mo ng apoy ng apoy.
Dito natin banda kaya. Pala.
Hindi na naluto yung ating bawang ko nga. Kamatis.
Pre, salang na rin ako.
Okay.
Dalawang salang.
Maganda siguro rin mapagsibol kasi nga agad na.
Tanglad.
Ano? Hindi ba?
Ito na, ating bida-bidang. Kalimutan ko ulidad.
Banag.
Banat.
Magganong gabi.
Ayan eh.
Hindi mahilig ka
Abo!
Hindi ka dapat ka
Ayan, kita. Paminta po.
Hindi mo makakita kasi.
Kamatis.
Pag mo ilagay ko dyan, pag, pag pinutakbo na yan, ano bang, ano na?
Ano
Uwi.
Sige, lagi po. Paminta. Kaya natin na para rin makakain na.
Pantay ko kanya pinagsabi ng Ari, yung mura-mura. Ano ano lang maisip na talagang
Ito pa.
Ilan na?
Tatlo. Ito na yan.
Tama na yan, tama na yan.
Lagay mo konti sa pre ha.
Mm.
Pag, pag yun ay nailyo ng ano, wala ka ng pang-studio.
Ganda, hindi ka dikit.
Okay, malapit na. Lagyan tayo ng ating sili.
Buti lang napulot ni Igay.
Ulit lang, kala kala.
Yeah.
Ay, ano ulo, no?
Ang
Ito.
Kambong-kambong na kayo. Kambong-kambong. Layo ah.
Pwede natin dalawa. Ha? Kung iba sana guys na may, may sauce eh. May sabaw pala tayo oh.
Uy, na lang oh.
Oo, sakit mo.
Prito na lang.
Ito ah. Yan.
Sariwa yan.
Meron.
Guys, okay na to.
Sabay.
Pre, okay na rin?
Okay na yan. Tinanggal ko na ng apoy. Pero kakulo pa rin. Baga.
Bago. Ha? Matap, matap.
I-mangkok-mangkok natin yan.
Okay.
Magpinsan pala kayo no?
Oo.
Sa mother side?
Tatay.
Tatay.
Okay.
Game.
Manat.
Ah, kaon ron, kaon.
Huwag ka masyadong gumit Konti.
Kaon tayo, tayo tayo. Sige, lo, tayo lo.
Pati si Monek.
Mm.
Ah,
Ay, sa empleo, sa
Tayo.
Ayun.
Sa empleo.
empleo. Ay, boy ko ne.
Kain po tayo.
Kain po tayo mga harabas. So,
Yeah.
Kaunday!
Sobrang lasa.
Da. Da.
Malasa talaga ang ano na yun.
Kulang pa nga sabaw ay kung masabawan pa to.
Mm.
Pwede pwede pa.
Panag.
Hindi.
Sarap ay.
Yung sabaw ko.
Tigme.
Mm.
Igupe.
Sarap.
Malame.
Wala rin tong kaya to. Ngayon ako kain na to.
Pares lang tayo.
Abo. Ara masabaw na. Lagi namin ginaluto yan.
Wala pait. Totoo, totoo si ano ay.
Hmm. Wala daw ba?
Wala daw pait. May lang yung impay na bugbugin ko ah.
Wala man ah.
Wala nga.
No.
Joke lang. Ibang lang sir ngayon nakakita na sir.
Ay, tikman natin.
Sarap talaga. Hmm. Kaya mo mo.
Pakita mo na kainin mo talaga po doon sa camera.
Meron pa oh.
Ay, bihod. Aro.
Oo.
Ay siya yan, yung akin tinanggal ko yung mga ganyan ko.
Um, uy!
Talukap.
Oh, painit.
Uy!
Be.
Sarap talaga.
Ayaw magpadampot sa akin to ah.
Four minutes pa.
Mainit pero masarap.
Ito yung sarap.
Ha?
Isa ba pala? Pong?
Mm.
Matamis?
Dami pa.
Sarap.
Oh, kalundag.
Kuha ko sabaw.
<laughs>
Nagutin natin. Nagutin ang sabaw.
Dapat kanin.
Mm.
Dami ka?
Hindi
Ano?
Tikman mo yung laman loob.
Itong kahinaan ko yung mga...
Wala niyan sa Antipolo.
Wala.
Wala mo ah.
Wala.
Galing pagpalawan yan.
Galing pa Palawan yan.
Ya pala.
Hmm. Wala po.
Meron din sa atin kambong-kambong.
Maliliit.
Palawan na pala galing ito. Ito, shell.
Kaya ano, Tim, yung?
Amot namin kay Tim yun.
Ano lang, aksidente lang to na, na ano namin. May, may nat tumapon baga doon sa may rampahan ng bangka. Uy, anong klase dito? Ngayon, na pag-alaman namin na galing Palawan. Dala kila Tim yung. Nag-amot kami. Hmm? Hanapin sausaw eh.
Ang may order pala niya na foreigner daw na talagang ano.
Mm-hmm.
Pero may order pa yan.
seven thousand daw ang tatlong kilo niyan eh.
Hmm.
Uy.
Yun nga.
Bayad kami.
Ilang kilo ang kuha ang baong?
Anim na kilo pa naman yung tinira ni Pong.
Anim.
Anim?
fourteen mil eh, fourteen mil.
Bo, katorse.
Ay, tatlo na to.
Hmm.
Di ba ka man pakwan ah?
Dapat na.
Abaw ah, sasabaw talaga ako ano ano eh. Namin talaga.
Baw, sabaw.
Abaw. Sarap.
Sabaw masarap mo.
Hmm.
Abo ah. Nagapos lang po ah.
Aba?
Pamoto ka ba dito pong ano? Pong. Pamoto ka lang pong.
Wala akong sabit ah.
Kaya?
Matamis-tamis na sabaw niya eh.
Masarap eh, ano sa suka. Promise. Sausaw sa suka.
Yung laman.
Laman, parang yung kinilaw na ah. Uh. Oh, sarap. Bagungon.
Hmm, hindi na.
Lunch break.
Iba ang klase ng laman ng bagungon. Ang bagungon kasi mukha eh. Medyo pait-pait konti.
Pait.
Pait.
Ito hindi.
Kailangan mo lang talaga isawsaw para mawala yung konting
Slime.
slime. Nawala ang diet ko ah.
Baka mag-diet ka.
Bukas na.
Ngayong gabi na lang eh.
<laughs> Bukas na naman.
Bukas. Mm, bukas.
Hmm.
Sarap pa naman. Pag, pag for sale pong, bilan mo pa ako ah.
Wow, tanong ko maya.
Hmm.
Masarap to, lutong eh. Top three to lutong.
Sisig.
Sarap to.
Hmm, sisig. Tabis siya.
Tiyagaan ng asawa ko yan.
Lutong kami dita.
Oh, ginatiyagaan niya nga ang bitangan na kaliliit. Di pa nakalalaki oh.
Laki laman, oh.
Hmm.
Oh, laki ba naman ng tail?
Kailangan lang isang sa suka.
Maganda rito, malaki laman niya.
Kukanin pa. Oh.
Ayoko na, natutukso ako masyado.
Tulo ang tubig ko na yun. Doon sa bilasan.
Okay lang yan.
Naubo pa sa sarap ah. Oh, <laughs> naubo pa sa sarap.
Yun na. Hmm.
God.
Kailangan may motor eh.
Hmm.
Sili ang dali.
Sile?
Ah.
Masarap to.
Katawan.
May moto to eh.
Dali ng sili ah. Ay, hintayin mo yung moto ah.
Oo eh.
Sayang ang moto ah. Sayang ang sarap ng luto.
Yan.
Yan, biga.
Mababaw lang na naman ang kaligayahan ko.
Oy!
Yan, yan.
Oy.
Makita lang kitang masaya.
Mm.
Masaya na rin ako.
Yun!
Hindi. Hindi ng mga batan mo ah.
Yari kayo. Yari kayo doon. Wala niya ah.
Naku, bitawan ako ito. Sarap ko.
Nakain nga si Pungloy ng kambong-kambong. Yan pa kaya.
Kaming daddy din, kumain na kambong-kambong. Challenge ka na.
Walang pagdas-das ng kambong mo rin ah.
Wala.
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 Wala yung sihi.
Aboy, si, masarap yun.
Hmm.
Sabi kasi ni Dalama, ano to pre?
Igi pala, igi.
Mm, okay.
Huwag na, sabi niya.
Umahagod dun, umahagod.
Sihi, masarap yun. Pinuntahan pa ni Drew dito yun.
Mm.
Hmm.
Favorite ko yun eh. Igi.
Tapos may ano na, may may pinalutang na talbos ng <laughs> grabe.
Ng gabi. Ito nga.
Sabaw.
Grabe sabaw, sarap.
Kung may namumuo kang goiter, mawala. Ito yung ano dun eh.
Uy, mga taga-Buruanga pala, batiin natin.
Ay, oo. Yun.
Yun. Dami, aba.
Yan. Abo. Puti lang.
Four thirty ah. Shout out sa Bulina family.
Game.
Yun.
Kay Limar Bulina at sa kanyang pamilya.
Yun.
Pagka...
Happy birthday po kay Mama Alma Asuncion.
Yun.
Happy birthday po.
Happy birthday po. Number two, kay Madam Alma Daguhoy Gallagher.
Ayun.
Happy birthday po kay Tita.
Happy birthday po.
Sa kay napakaganda nga Tisoy Sualog.
Ayun.
Reyna ng Buruanga.
Ayun.
<laughs> Tawa siya. <laughs>
Tapos si Minis.
Upong, nakapinipong. Hmm.
Soba.
Sob. Sob.
Soban.
Sarap mga harabas. Sarap ng sabaw.
One.
Na iraos. Dito na nakapag-ilog. Napag-ilog kami eh, naka salubong lang sila.
Serena.
Pababa na kami ng ilog eh.
Hindi na nag-ilog.
Sige kayo, nagturo eh. Uy, ano to, sil?
Bago kasi sa mukha ko yan eh. Bagong ano eh.